Pero guys, na on. Kala ko na on, hindi pala na on.
Ha?
Hindi pala na on. <laughs> Balik tayo sinagdanan guys. Ayan guys, dito tayo sa Fiesta Surigao Resorts. Ang kanilang hotel resort. Ayan. May catering and services, free wifi, swimming pool. Napakaganda ang kanilang swimming pool guys, along the dagat. Ayan, may dagat man dyan sa bandang ano, kabila. At ang kanilang parking area, hindi ka magsisisi dahil malaki rin ang kanilang mga parking area dito. Ayan, at kung gusto nyo rin guys mag overnight, meron silang deluxe, 2 persons 1,800, excess persons 500, may foam na, may mga notice. Ayan, at kanilang notice. Ayan. At dito rin yung kanilang mga informations. Malaki rin ang kanilang function dito sa kabila. Ayan, entrance way. Ayan, table. Ayan, desk, help desk. Mag-order at mga ano, kanilang mga presyo. Ayan, meron silang presyo dito. Ayan. At meron din dito kanilang mga presyo.
Ay, oh, hello ma'am. Yes, ma'am.
Masarap din ang pagkain nila dito guys. At hindi na rin lugi. Pagdating sa entrance nila hanggang pagbungad sa ano, pagbungad dito guys sa kanilang swimming pool. Ayan, at every now and then naglilinis din sila. Pagkatapos dito, ayan, napakalawak ang kanilang Resort. Meron din live band. Kung gusto niyo may mga functions sa Fiesta Surigao, meron din silang mga hotels nandun sa kabila. So ito pambata at saka ito sa pangmalakihan na. So medyo malaki, may mga bahay kubo na rin, may mga lutuan din, grills. So yun lang guys ang ating pag-update dito. First time ko guys, ang price nila is 130 per person. Adult or bata ay ganun pa rin ang kanilang presyo. So let's go!
Bahala i-acknowledge ka pa na kuan. Kay pag
Pwede na sila maka-overnight guys. Hinamay sila ay resort, Surigao Resort, Facebook Surigao Resort. Kana mga unit nila. Yan. Para sa mga mag-overnight, kung gusto niyo mag-overnight. Malaking area to guys dito sa ano na to, resort na to. Tapos meron sila. Tapos pwede rin pala sila dito magdala ng pagkain or mga sa outside. At may mga lutuan din sila doon kung gusto niyo mag-ihaw. Tapos ito, ang kanilang ano, banda, ito may live. Tapos ang kanilang shower dito dalawa. Pagdating dito, may dalawang CR.
Yan, nagsabi na siya.
Pag CR dito, ayan, magsa-shower. Ayan. Tapos yan, dalawa. So medyo malawak to na ano. Tapos meron pa dito cottage. Ayan. Tapos may function, yung kanilang bedsheet. Ayan. Maganda. Pwede na guys sa halagang 150. Ang ano nila dito. 150 yung kanilang payment dito. So maganda rin pati sa taas. Pero pati yung function, no? So hindi natalo ang 150 mo. Napakamura lang dito na resort. Saka hindi maklorin yung kanilang tubig dito. Sakto lang yung kanilang chlorine sa paglagay ng ano. At napakalawak to. Ayan.
Good job. Good job.